Plaster na.
Naplastar na siya, Dok.
Mm.
Ay, salamat.
Tara oh. Tanawang placenta niya oh. Naa na sa ibabaw.
Ibabaw na.
Iyang ulo oh. No? So, mao ni akong giingon motuyok ko na siya. Cephalic. Nara ang placenta. Nara sa babaw. Mm. So, meaning ulo na siya. Nya, dili na nag-una. Nag-una na gid ang iyahan ng ulo ang nag-una. Kana. Nice. Ah, anterior grade one. four seventy, twenty and one, seventeen twenty-six, nineteen and six, fourteen thirty-two, nineteen and five, three zero four, nineteen and three, three hundred one, forty-four, eleven ounces na siya, ma'am. September twenty-three. So, tama ra ang ato ang ultrasound nga September. nineteen weeks and five days ka, ha? Tapos, kaning itom, tubig na niya.
Asa ni Ah,
Kani. So, daghan siya tubig, ha? three eighty-six, weng. Era inyong baby, no? Kani heartbeat. Kita ka, Mami Lay. Kana, no?
yes, Doc.
Kana ang tracing. Ikapila ninyo nga baby, Lay?
Katulong ta karon Dok, mo na ang nine buhi.
Ah, one five seven, weng. Sige, padungog ta ka. Kadungog ka, sir?
Opo, Dok.
Buyag.
Buyag. <laughs>
Tapos, nadiri ang iyang lubot niya, iyang tiil, sir, oh.
Ah, okay. Sa baba.
Mm, na, no, buyag. Kani, kani. Tiil na niya. Ay, ka-cute! Lagi nagsiwil, daddy.
Uy, lalaki, Dok. <laughs>
Ah.
Ay, salamat.
Oh, tara. Kita ka na, daddy.
Salamat, Dok.
Baby boy. Apilay na siyang bana.
Ah, Gili.
Pa- ano siya?
Ha?
Gili, Doc. Pero dili pa kasal.
L.
G I L L E.
G I L L.
Nabuo na gyud si Joshua.
Baby boy.
Nadayon na gyud akong Joshua, Dok.
Ah, <laughs> buyag pohon-pohon.
Buyag pohon, pohon.
Mm.
Ayo lang sa kay ni ipanghambog sa Facebook.
Gani, Dok.
Ha?
Pamilyar man mo, Dok.
Oo, kana lang para wa kayo kay usahay. Naitay mo tuog ta ng mga evil eyes, mga nagi mga taong masina, ma
Oo, Dok.
Mao.
no? Naiyang kamot tatay o mami o kamot na niya one, two, three, four, five, no?
Ah,
Iyang siko, iyang tuhod, no?
Mhm.
Iyang paa, tiil. Kita? No, tiil.
opo, Dok.
Kompleto ha, napa isa ka tiil, oh. Kana, ah, isa ka tiil, no? Tuhod o gipiko ko. Na, klara gid maghambog gid siya mo lagi, musiwil lagi ka.
<laughs>
<laughs> Kana nagsiwil siya. Kana magsiwil.
Ah,
Tapos naiyahang spine, naiyahang mata, kana mata na niya, kana oh.
opo, Dok.
Kaklaro kalay.
Yes, Dok.
Naporma na gyud na siya, Dok, no?
Mm.
Okay.
Iyahang kamot oh. Kana oh. Kita ninyo?
Opo, Dok.
Oo. Iyahang ilong. Iyang baba ni. Klaro?
Ah, opo, Dok.
So, wa pa kay ni unod kay kuan pa man, five man, mag five months pa man, bukog-bukog pa ni gamay. Murag panit-panit, di pa kay ingana kabusok. Amoy ka nga ka asa niliwat, asa ni kuan, dili pa.
Mao.
Simod oh. Kita?
Opo, Dok.
Ilong, kamot yan ni. Kani haning kamot na maglihok na.
Nagdungog na siya, Dok.
Oo. Maglihok na na siya.
Pero makadungog na siya, Dok.
Oo.
Ah.
Makadungog na ni.
Kadungog na.
Ingani nga edad.
Yan eh, gini. Istorya istorya na ginako ni siya, Dok.
Iyahang ilong diri side niya. Makadungog na ni nga ang edad. Liog niya oh. Heartbeat.
Heartbeat.
Na iyahang kamba pa. Mata. Okay?
Baby Joshua.
Yeah.
Uyag.
Okay, so tama ra nga to ang kuan, ha? No, iyan ang mata. Kana, no, di pa kayo buo ang nawong ha. Kamot. Yan ang spine kani. Kita ka?
Opo, Dok.
Spine na niya. Iyan yung liog, no? Shoulder na niya. Kamot, tiil, no? Gi-X niya iyang tiil. Pero di pa ni nato kaayo makita kung babae o lalaki, ha? Ang porma niya. Kita ka, sir?
Opo.
Kana, no? Mao na ang porma sa imong bata.
Murag siya magtuog no?
Mm. Iyang kamot lihok siya.
Ah.
Iyaning siko. Ana.
Ah.
Iyan ang kamot. Tuhod na niya.
Abot kay nindot.
Iyang tiyan. Spine. Kamot.
Four months pa, Dok, no?
Mm. So kani siya iyaning siko, kamot, tuhod, tiil, spine.
Usually, Dok, mapila ka bulan ma-kompleto ang baby, Dok?
Next month.
Ah, five months.
Mm. Sige, ma'am. Ang problema lang nato karon ang inunlan ha.